Tara, dito tayo sa top. Puta, ikala ko si ito eh. Ano, ano gusto mo, ha? Ano gusto mo? Ano gusto mo? Ba't ka kumukulit? Ba't ka kumukulit? Tanga ka ba? Ano gusto mo, ha? Ha? Ano ka?
Magaling kang kupal ka.
Sino ang logi sa tingin nyo? Uy, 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 uy! Ay, ay! Ah! Gusto mo talaga, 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 ha? Ikaw, hindi naman ako takot sa'yo eh. Pero ikaw, kinukulit mo ako. Kinukulit mo ako eh, ha? Hey, ano pangalan nitong kalaban na? Ano pangalan niya? Hindi ko na, ano pangalan nito? What's your name? What's your name, boy, ha? Ikaw, ha? Huwag mo akong kanin. Huwag mo akong kanin. Huwag mo akong kulitin, pre. Huwag mo akong kulitin, pre. Alam mo, pre. Alam mo, pre. Hindi, hindi, uh, hindi ako kan sa'yo, eh. Ay! Ay! Ay!
What, what the fuck you doing?
Okay, shoutout muna tayo sa mga nag-share ng stream natin. Si Jumaico Leo.
Raul.
Okay.
You're in the clash lane.
Wala, ba't class lane ako, putang ina?
Bobo ka ba?
Bobo naman nito, oh. Bobo!
Ano?
Farm lane ako, eh. Putrikis. Lobo, lobo. <laughs> Lobo!
Ano ka nasisira, ulo?
Di nyo pa nilagyan ng T para lobot!
Psst! Huy, bad yun ha?
Asan na yung hero ko dito? Saan na yung hero ko dito? Wait lang, wait lang. Di ko na makita. Saan na?
Bahala ka sa buhay mo.
Gago, nandito si Darna. Darna! Ay, Dharma pala.
Ay, tanga mo!
<laughs> Dharma! Saan na yung hero ko dito? Di ko makita. La, di ko makita yung hero ko dito. Where, where are you? Where, where is he?
Hindi ko na alam.
Where is my hero? I can see. Oh my God!
What, what the fuck you doing?
Eh, naglubo na lang tayo. Lubot. La, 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 la.
Bastos ka!
I miss to bugbog that is it.
Welcome to Honor of Kings.
Yes, welcome to Honor of Kings. Lobo. Lobo. Back free up. Pa, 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 pa.
Gago!
Mas astig dito kasi pwede mo iikot ba, no?
Wala akong pake.
<laughs> Oh, shoutout sa mga kandyan, mga support user. Tara, dito tayo sa top. Puta, ikala ko si ito eh. Ano, ano gusto mo, ha? Ano gusto mo? Ano gusto mo? Ba't ka kumukulit? Ba't ka kumukulit? Tanga ka ba? Ano gusto mo, ha? Ha? Ano ka?
Magaling kang kupal ka.
Ano ka, ha? De, sinapak-sapak kita sa face? Supot ka kasi. Ha? Masyado kang hot.
Hindi, wow.
Hmm? O, di ba? Putragis. Grabe yung mga suntok doon. Wala ka talagang ilag sa suntok ko.
Talaga, Charmin?
Eh.
<laughs> Ano ha? Papalag ka pa? Ano, halika dito. O ano ha? Gagi, tinapon niya yung espada niya.
O A talaga.
Tinapon mo yung espada mo. Tinapon mo yung... Itapon mo ulit, tapon mo ulit, tapon. Wala ka palang batbat eh. Chupot ka pala eh.
Ba't ako matatakot?
Chupot! Oo, oh, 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 ano, ano ha? Gusto mo, gumugusto ka, pumunta ka dito ha?
I saw someone in that
Ha? Mabungi-bungi ka talaga sa akin. Bungi-bungi ka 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 sa akin. Bungi-bungi, bungi, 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 bungi.
Ang lakas oh. Oh my God.
Mm. Mariosip, di mo ko kaya. Ha? Marami ka pang kakaining bigas bago mo ko makaya.
Anyabang mo, angas mo ah.
Sino ang logi sa tingin nyo? Uy, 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 uy! Ah! Gusto mo talaga, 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 ha? Ikaw, hindi naman ako takot sa'yo eh. Pero ikaw, kinukulit mo ako. Kinukulit mo ako eh, ha? Huwag mo kong kulitin, ha? Ako'y nanahimik dito sa taas tapos pupunta ka para magbigti, ha? Bulbul ka ba?
Sorry.
Bulbul ka ba? Papatuli ka pa. Marami ka pang kakaining bigas. Sumini rice to eat.
Ano paki ko?
Oh. Oh. Akala ko si Lupot ako. Sino ba hero ko? Si Dharma pala. Si Dharma. Darna.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Di pa ginawang Darna. Hey, ano pangalan nitong kalaban na? Ano pangalan niya? Hindi ko na, ano pangalan nito? What's your name? What's your name, boy, ha? Ikaw, ha? Huwag mo akong kanin. Huwag mo akong kanin. Huwag mo akong kulitin, pre. Huwag mo akong kulitin, pre. Alam mo, pre. Alam mo, pre. Hindi, hindi, uh, hindi ako kan sa'yo, eh. Ay! Ay! Ay!
What, what the fuck you doing?
Ikaw, ha? May kasama ka, buwisit ka, animal!
Daddy, chill.
Yun yung pinaka-unfair. Dapat pag maglalaban, one v one lang. Huwag na makisali yung iba. Ano ba? Mga... Ano pangalan nun, ha? Putragis boy. Ano pangalan nun? Ano pangalan mo, ha? Sino yung nakisali doon, ha? Milidi, Milady, Milidi.
Bahala ka sa buhay mo.
Milidi, putang ina mo. Bubo ka, ulol ka.
Ulol.
Yung mga kasama, dapat ganyan, pinagre-report, you know? Mga kalaban ganyan, report nyo nga, pre. Melody pangalan niya, pre. Ha? Oy, wait lang! Ano ba boses ko dito?
Wala na, finish na.
Ay, putang ina yung boses. Sorry. Ay!
Your team has destroyed a turret.
Sorry, sorry.
Tangina, visit. Fuck! Gago, pre! Ba't ganun?
Huwag kayo iiyak.
Gago, hindi ko na shake. Gago ang puta. Bastos, puta. Ano, minakakayang putang ina, men.
Boom deserved.
Nakakabwisit yun ah.
Executed.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Hindi puta. Ba't di kayo nag-comment? Putragis naman.
Huwag kayo iiyak.
Ang ina, men, nag-record pala ako last time. Di ko na change voice.
Mindset ba? Mindset?
Isip, isip. Okay lang. Okay lang, nandun na eh. Mobon, mobon. Mobon, mobon, mobon. Ba't kayo pumapalag dyan, ha? Ang tatapang. Huwag kayong atras dito, ha? Gusto nyo talaga, ha? Gusto nyo talaga, ha? Gusto nyo talaga? Ha? Ha?
Play it safe.
Hmm? Please it nga ako eh! Please it!
Bobo ang puta.
Uy, patay ka, pre! Ginagawa mo, putang ina, nagtitipi ka. <laughs>
Ay, tanga mo!
Sige, banatan mo, banatan mo yan.
Triple kill.
Wow! Wow!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Ano na nga pangalan nito? Dharma, Dharma, Dharma. Darna! Ah, kaya pala Darna. Dharma kasi magdadive siya, pre.
Nakadrugs ka ba?
O, tingnan nyo mabuti, ah. Tara. Tara, pasukin ko, papasukin ko, pre. Papasukin. Papasukin ko, pre. Papasukin ko, pre. Papasukin ko, pre. Papasukin ko, pre. Sa inyo na lahat yan.
Talo.
Banatan nyo! Wasakin nyo! Ako, uwi na! Oh, tragis. Yun na yun. Walang damage, no? Walang damage, pre.
Wala akong pake.
<laughs> Ah, joke lang, joke lang. Papasukin ko to! Papasukin ko to!
Tumesting ka!
Ay, putang na mo, mag-flicker ka. Eh, dito, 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 dito. Okay, okay. Sapak-sapakin natin to. Pak, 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 pak. Ba't ang baba ng damage? Yun na ba yung damage niya?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Tap tayo, tap, tap, tap.
An enemy has been slain.
Halika dito, putang ina mo. Ano ah, wasak. <laughs>
Lakas mo!
Sinalo pa naman lahat ng kamao. Manny Pacquiao yata tayo. <laughs> Tapusin na natin to, putragis! Gusto ko na. Ala, putang ina, tapos na nga.
Ang galing! Ang galing!
Very nice, very nice. Ayan, shoutout nga pala kay Archie Assis Sumaya. Shoutout sa Pri. Salamat sa pag-share stream natin. Kay Hani Ledesma na nag-share stream natin. Shoutout din sa Pri.
Shout out, shout out.
Kay Chupapis Takoyaki, shoutout din sa Pri.
I must remain true to who I
Ah, yo, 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 Master Fruit. Ayan mga pre, ah, mamaya laro kayo ng Friday Frenzy. Kasi mamaya, pag naglaro kayo dito, is meron kayong guarantee to get a skin for winning while a pre-mid.
Wow naman!
Okay, kailangan nyo lang buo ng team. Tapos, laro kayo mamaya mga alauna. Um, may guarantee kayo na skin. Tapos, may tear protection kayo pag natalo kayo. Tapos, mananalo kayo ng bravery points two to ten times. Okay?